Saka ano, malakas pa naman ako eh. Iyak lang naman, iiyak lang naman kayo pagka unang nalaman nyo na namatay ako eh. Sunod na nun, yung libing na. Tapos pag <clears throat> ah, magandang maulan na araw po. Ah, pasensya na po, ngayon lang po uli ako naisipang makapag-upload dahil ito pong mga nakaraang buwan ay uh, nagkasakit po kasi ako eh. Nagpa-check up hanggang sa dumating na nagpa-check up ako. Ayun, nalaman sa x-ray ko na sa, sa kabila ng masigla kong pangangatawan ay meron, meron palang damage na yung aking lungs. Nagkaroon siya ng ano, yung parang lawa-lawa sa yung parang sapot sa lungs ko na nakabara. Kaya na, kukunin ko pala yung x-ray ko. Para maipaliwanag ko po sa inyo, mga boss. Ah, medyo nadikitan ng nadikitan ng papel yung ito, oh, yung aking, pero kita naman siguro yung right lungs ko, malabo yung kaliw, yung kanan. Ayun, oh, yung kanang bahagi ng lungs ko. Dito nagkaroon ng mga sapot-sapot daw, sabi nito. Tapos ah, nag, may natrap na tubig dito sa ano, ay pinayo nga na ooperahan ako, i-schedule ng opera. Ang, ang kakaibahan do, ang kaibahan do sa aking sakit ay ah, hindi tulad, tulad hindi tulad ng ibang kaso na pag tinusukan lang dito sa tagiliran na ano, nade-drain na yung tubig. Ay sa akin may mga sakit-sakit daw na ano, hindi pwedeng tusukan, tusok-tusok, kailangan opera. Babaakin.
Pero para nakakatakot naman yon. Pero nagpa-test ako ng plema, lahat negative naman, hindi man negative sa T B yung bakterya. Wala naman T B. Ang, ang nararamdaman ko lang, merong pag ako'y uh, napapabahin o inuubo. Kaya, kaya pag ako inuubo, ano, sakripisyo sa akin, pa, ano eh. Talaga na ma, um, ramdam ko rito na parang may napipila, parang may napipilas na ano, parang lagi may kumukurot, yung kumukurot na hinahatak yung sa loob, may humahatak sa loob. Kaya ayaw na ayaw kong babahin o di kaya uubo. Ay, problema lang, wala namang, hindi naman nagiging hadlang sa araw-araw kung ano mga boss. Sa mga gawain ko, malakas, malakas naman. Ang problema lang sa akin, pagka yung ganyang panahon na naulan, madali akong tamaan ng ubo. Madali akong sipunin. Kaya iwas na iwas ako hanggat maaari. Pagka ganyang panahon, ayaw akong lalabas. Kaya <laughs> napipirmi na ako sa bahay lagi. Kaya pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-upload. Baka mga sa susunod na ano, ngayon sisikapin ko makapag-upload na pag pag-isip-isip ko nga na mag-upload uli. Yung marami kasi akong adventure eh. Mahilig ako sa spear fishing. Itong nakaraang bumaha, nag-spear fishing ako. Namana ako isang araw lang. Kasi kinabukasan, iba yung pakiramdam ko na. Uh, saka nung ako'y habang lumulubog ako, may alinlangan ako eh. Baka mamaya biglang may umatake, komplikasyon na nakalubog ako sa tubig. Biglang may umatake sa ano, puso ko, hindi na ako makalutang. Alam mo mga kabang ganun. So nagpa ano nga ako eh, yung yung ito, ultrasound ng lungs. Ayun din oh. Ano naman, eh, negative talaga lang yung aking right right lungs ang mayroon tatrap na tubig na nasa five hundred, mahigit five hundred nasa list. Kaya siguro nagtataka yung mga, nagtataka yung mga kapitbahay namin bakit pag mainit ang panahon nakikita ko parang bata yung nagbu-, nagbibilad sa araw. Sabi ko na lang, kumukuha ako ng kamandag.
Ito, dalawa yung aking ano eh. Dalawang beses ako nagpa ultrasound eh. Gawa ng tinitignan nga ng doktor kung mapapababa yung tubig. Ngayon ano, bumaba naman ng konti. Kaya lang hatol pa rin nila opera. Ay kaya lang wala namang wala namang uh, gagastusin. Napaka napakalaking ano. Kaya talagang ganyan. Pero okay lang, wala naman, hindi naman nagiging masama kapag nagagawa ko pa naman yung mga adventure ko eh. Kaya lang medyo parang na, medyo nawalan lang ng konti sigla. Pero darating din ng panahon at uh, yung mga umaasa na gusto makapanood uli ng mga adventure, sana panoorin nyo. Gagawin ko lahat sa mga darating na panahon. Shoutout nga pala sa misis ko na nandyan sa Riyadh. Ingat ka dyan. Ako'y nandito lang naman. Sabi nga doon sa kanta eh, maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Ay, umuulan, biglang umulan. Tama naman, hanggang doon lang yung kanta ko. Baka bumagyo pa eh. Bali, dalawang doktor yung tumingin sa akin eh. Uh, pulmonary at saka internal medicine. Eh, pareho sila nag, nagkaka, ano sila, isang findings. Kaya wala tayong magagawa. Pinag-aralan nila yun. Kaya antay-antay na lang pag magkakaroon ng pera, ayun, mapapa papa-operahan. Pero hanggat may malakas pa naman eh, kayang-kaya ko pang gumawa ng mga adventure. Kaya ano lang, maghintay lang kayo. Pa, abang, abangan niyo yung mga i-upload ko, mga, mga videos. Saka ano, malakas pa naman ako eh. Saka yung sa pananaw ko naman dyan, hanggat binibigyan tayo ng Diyos ng buhay. Pag hindi tayo binigyan ng Diyos ng, pag hindi na tayo binigyan ng Diyos ng buhay, yun, dun ang maapektuhan kayo. Yung mga kaibigan ko, kamag-anak ko, mga mahal ko sa buhay, ay kayo lang, kayo lang ang maapektuhan nun. Dahil unang-una, uh, um, iiyak lang naman, iiyak lang naman kayo pagka unang nalaman nyo na namatay ako eh. Yun yung mga malalapit sa akin.
Pero sunod na nun yung libing. Tapos pagkatapos nun, wala na kayong maaalala sa akin. Yung mga masasaya na. Yung nakasama ko kayo, nakasama niyo ako. Yun, yun na lang, hindi, yun ang hindi niyo na malilimutan. Hanggat mm, may katiting na magpapaalala sa magpapaalala sa inyo sa sa katulad ko, yun, doon niyo ako maalala. Kung kung may galit man kayo sa akin, no, wala na yun. Hindi na yun. Hindi nyo na maaalala yun pa. Pag ako, ang maalala nyo na lang yung nakasama nyo ako na masaya. Kaya, ganyan lang talaga ang buhay. Diyos lang naman nakakaalam eh kung hanggang saan ang buhay natin. Kaya abangan nyo ako sa mga adventure na gagawin ko pa. Kaya, yun lang. Mga boss, sana nandiyan pa rin kayo na handang manood ng aking adventure. Kaya marami akong ipapa ano uh, drawing ba, parang gusto kong bumalik sa drawing uli eh. Sa paint, sa pag pagpe-paint ko. Kung hindi nyo natatanong, laos na pintor din ako eh. Ma, ano rin. Kaya sana sa mga ano dyan, mga chess games ko. Mahilig din ako sa chess. Kaya kung ano-anong adventure ma pwede nyo makita, abangan nyo lang. Sige po mga boss. Hanggang sa muli.